Hey guys! Welcome to our vlog! Ako nga pala ang iyong Manong Baru. At ngayong araw, pag-uusapan natin ang, ang bagong polymer banknote ng Pilipinas, guys. Ang ganda. Ayan, tara na!
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
What's up guys? Magandang araw! At ngayong araw, pag-uusapan natin ang bagong inisyatibo. Ating tatalakayan ng isang makabagong inisyatibo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang bagong polymer banknote ng Pilipinas. Tara, tingnan natin guys. Ang polymer ay isang uri ng plastic na ginagamit sa paggawa ng banknote or pera guys. Ito ay mas matibay at uh, mas resistant siya sa wear and tear, yung sinasabi nila. Kaya naman, mas matagal itong magagamit kumpara sa ordinaryong papel. At isa pa, hindi madaling madumihan ito at malukot. At sa makabagong materyales nito, hindi basta-basta nadudumihan at nagagasgas guys. Ang mga polymer banknotes na to.
Wow.
Perfect ito para sa mga tao, sa mga lugar na laging humahawak ng pera. Ngayon, tingnan natin ang iba't ibang denominasyon ng ating makabagong banknote ng Pilipinas. Kasama dito ang, syempre nauna na ang isang libo. Meron tayong, meron tayong five hundred, meron tayong two hundred, and one hundred piso. Na mas lalong accessible at magaan itong dalhin.
Sa mga susunod na taon, ang paggamit ng polymer banknotes ay makakatulong sa pagbawas ng basura at paggamit ng mga hindi sustainable na materyales. Isa itong hakbang tungo sa mas malinis na kapaligiran.
Ang bawat banknotes na to ay may special features guys. So hindi basta-bastang napipeke. Okay? Mahirapan na mga nana. <laughs> Mahirapan na yung mga namemeke yan. Kaya good luck sa mga namemeke dyan. Meron itong special na features katulad ng holograms at raised printing na tanging at tanging polymer lamang ang kayang magsuporta nito. Mas mahirap itong gayahin. At tumaas din ang seguridad nito sa pamemeke ng pera. At bukod sa pagiging matibay nito, mas eco-friendly ang mga banknotes na to. Dahil sa matagal itong magagamit at mas konti ang kailangang itapon at mag-recycle. Isipin na lang, kung ang isang pera ay papel, ito ay madaling masira, di ba? Ang polymer ay magtatagal ito, guys. At syempre, sa mga nagtatanong kung saan makikita ang bagong banknotes na to, abangan natin guys ang bagong release ng B S P sa mga bangko at ang A T M. Excited ka na ba? O meron ka na? Ang mga polymer banknotes ng Pilipinas guys ay isang, isang malaking hakbang sa pag-improve ng ating sistema ng ating salapi sa Pilipinas. Siguradong magiging mas madali at ligtas sa paggamit nito. At iyan ang ating bagong update guys about polymer banknotes ng Pilipinas. Pilipinas. Kung nagustuhan nyo ang vlog na to, huwag naman kalimutang mag-like, mag-subscribe, at mag-iwan ka na rin ng kwento sa baba. Hanggang sa susunod guys, mabuhay, at mag-ingat kayong lahat. Mwah.